Asloyo.
Sandayong.
Nako nasloyo.
Ito yung bahay namin mga lods dito sa Sandayong, Ubay, Bohol. Sa probinsya namin mga lods. Ito mga pamangkin ko. Mga pamangkin ko mga lods.
Papa ko.
Ayun, diba?
Na bas na ako likod. Bayaba.
Ah, naa. O yan lang. Mm, pamangkin ko mga lods. Tour ko kayo sa bahay ni JNIL dito sa probinsya namin. Yan oh, mga lods oh. Ito yung bundok namin doon. Doon, dati, dito pa ako nakatira.
Naikanal.
Ang Kabog, Kambugsay Hills doon. Lagi kayo pupunta doon. Akyat kami doon.
Kanal.
Mm. Kanal namin mga lods, kalsada namin. Oh, kanal namin oh. Ito galing to sa dam. Kaya nagpakawala silang tubig. Oh, di ba? Ito yung mga palayan namin, palayan.
Napudisda.
Palayan ng mga ano namin, kamag-anakan namin mga lods. Ito yung palayan namin doon, doon doon. Sa may lasang oh. Oh, mga kahoy-kahoy. Nandun, malayo. Oh, doon naman yung mga lods. Yan ang bundok namin oh. Ito sa mga kamag- kamag-anak namin to. Yan oh, mga lods. Yan oh, di ba ang kahoy, daming kahoy. Oh, di ba? Ooh. Umaambo na. Yan oh, mga lods, di ba? Mm, mga kapitbahay namin, mga pinsan, kamag-anak namin lahat dito mga lods. Alright. Mm. Dito sa likod. Dito ako nakatira mga lods. Sa probinsya namin. Ayan, kapatid ng bahay ng kapatid ko. Yun, di ba? Oh, may mga kapayas. Oh, kapayas pa. Oh, may lubi. Niyog. Oh, di ba? Oo. Manok. Ito ang mga probinsya mga lods. Damaga. Chandri. Oh. Oh, manok. Oh, manok ng kapatid ko. Alright. Oh, di ba? Mm. Yung dati, pag alis ko punta Manila, ang liliit pa lang to, itong mangga na to. Ito yung niyog. Wala pa yan dati pag alis ko. Siyempre, two thousand four ako umalis dun dito eh. Punta ko ng Manila, two thousand four. Yung bahay namin mga lods. Mm, di ba? Mm.
Pasok tayo sa loob ng bahay. Hmm. Oh. Kapatid ko. Oh. Yan, oh. Shout out. Oh.
Ayaw pa rin nana di
Oh, di ba?
Saan mo kinuha yung ano, yung sabaw?
Magtutor, magtutor pa, ha?
Yung pangsabaw?
Sa lalim.
Ayaw, noy. Alin dyan?
Bas, basa basa sa. Basa at lahat yan, Jing.
Ayaw, noy.
Di, yun na lang, Jing. Yung bagong igib. Ito.
Tuwa, takoy pa ito. Ah.
Basta mga galon, gikan man sa kuan.
Nadugangan mo sih? Hindi, baka kasi galon.
Oh, duha gamay. Oh, si Mama, oh. Oh, si Tuding, oh. Bablog ko.
Ah!
Tinutur ko yung mga ano ko eh, pads ko eh. Tinutur ko sa bahay, probinsya. Hmm, nagluto kami sinigang mga lods. Sinigang bangos. Oh, di ba? Kakahoy ba kayo? Di ba? Kakahoy ba kayo mga lods? Oh. Wala na. Nanguli na tanan. Kami na natira doon. Hmm, kami na lang.
Nagkape sa kwatro, wana.
Di ba? Namiss ko tong namiss ko tong bahay to ng mga lods. Tagal ko din naka ano dito. Nakatira na. two thousand four.
Dating sila doon.
Hmm. Luto kami ng sinigang na bangus. Dito kami kakain. Hapunan. Alright. Siya, Chadi. Sa oras na mo ulit sa Upaw?
Taon.
Ah.
Hindi. Di
Yeah.